Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Kumusta po kayo diyan? Ayan po, mag-update lang tayo. Yun guys, nung June 10, ayan na ano na naman tayo, na second operation na naman tayo sa skin margin niya, sa outer area. So yun, as sa minor surgery. Kasi nga parang sa first surgery ko, tas may nakita yung after 3 weeks, may nakita yung doktor na sa skin margin, parang something, eh, hindi ko maintindihan kung anong paliwanag doon. So, yun kailangan tanggalin para make sure na natanggal yung tumor sa right breast ko. Ayun, nag-agree ako, nag-sign na naman ako. Yun, kaya noong June 10, na opera na naman tayo. So, ngayon ay pa 3 araw na, paapat, ano ba ngayon, paapat na araw. Yun, after ng surgery ko ng June 10, kasi may ano din ako na ng 2:30, may schedule ako, may appointment ako para sa MUGA, yung examination ko para sa heart. Ayun guys, at nung maga, inopera ako. So, kung kaya naman daw ng katawan ko, pwede. Safe naman daw. So, yun, nag-proceed kami sa MUGA examination ko sa heart nung hapon. Wheelchair lang ako ng nurse pababa dun sa nuclear medicine. Yun guys, after nun, sinundo ako ni Amo. Umuwi na kami sa bahay dito. Kinabukasan, follow-up check-up ko naman sa oncology clinic. So, sinamahan naman ako noon ni Amo that time. Ay, hindi pala ako sinamahan ni Amo. Ayaw niya nang pumunta. So, ako na lang, bali dalawa yung ano ko noon, yung appointment ko, isa sa physiotherapy at isa oncology clinic. So, yun, after that, kinabukasan, lumabas na naman ako para sa targeted therapy. Yun guys, sabi ko nga, ask ko sa doctor, sabi ko, "Doc, safe ba na mabigyan ako ng targeted therapy, eh, ka-opera ko lang?" Safe naman daw. O sige. Basta sinabi ng doktor, follow lang ako. Yun guys, ang ginagawa ko na lang talagang pray, nilalakasan ko ang loob ko. Kumakain ako para malakas ang katawan ko, para may panlaban ako sa gamutan. Si nurse pumunta rito sa bahay para i-check yung ano ko, yung drain ko, yung para i-empty yung drain ko at i-check yung aking pressure pads sa dito sa dibdib ko na nakatapal kung may leak, okay naman. Tapos idinemo nila sa akin kung paano ang pag i-empty ng drain kasi hindi sila makakapunta ngayong araw na to at bukas. So sa Monday na ang punta ng community nurse para i-check ako. Today, ginawa ko sa sarili ko yung ano, yun, ako na ang nag-empty ng drain ko, nag-check ng blood pressure ko or temperature ko or yung pressure pad ko. Okay naman. Wala namang pain.
Ayan. So far so good naman guys, at talagang pinagpipray ko lang na huwag kong maranasan yung kagaya ng unang opera after 1 week na namaga ang likod ko, ang gilid, at yung sa may kilikili ko at braso, sobrang sakit. Pinakamasakit na na naranasan ko sa buong buhay ko yun. Ayoko lang mangyari. So yun. Ayun nga, sabi ng nurse, sabi kasi ng surgery nurse noon, nung mag-discharge ako, lagi ko lang daw ikikip na ganito yung ano, kasi para sa pressure, yung right arm ko dapat nakaganon lang, nakadikit lang. Kaya lang sabi ng nurse sa akin kahapon, ng community nurse, kailangan kong i-exercise yung kanang braso ko dahil mamamaga daw yan pag ano, pag hindi ko siya in-exercise, mamamaga ang aking braso, ang aking likod, parang nung una. Yan guys, so exercise ako today. Bahala na. Alin man. After exercise, nakakip na naman ganun. Nakaganon lang guys yan. Nakaganon lang. Ngayong June 20, aalisin na nila yung, i-remove na nila yung stitch ko. Yung stitches, tapos itong drain ko, yung hose sa katawan ko, eh, i-remove na rin nila. Makakaginhawa na ako nun. Makakaginhawa ako guys pag ganun. Ngayon lang medyo mahirap sa akin kasi nakakabit yung hose sa katawan ko. So, ganito siya guys. Dito kasi sa Hong Kong, pag na-opera ka, meron kang hose sa katawan, may drain. So, ito guys ngayon, ganito siya oh. Dito pumupunta yung fluid, yung blood na galing dun sa inopera sa'yo. So, na-empty ko na siya guys kaninang umaga. Paunti siya ng paunti kasi nung unang in-empty ng nurse is 2 mil, now is 1 mil. Yesterday is 2 ml, now is 1 ml. Sobrang konti niya guys. Sana naman wala namang naging problema. Okay lang yan. As long as wala akong fever, walang masakit, at walang leak yung pressure pad. It's good. Goods na yun. Hindi na rin ako umiinom guys ng painkiller kasi nga wala naman ako nararamdamang masakit na. Uminom lang ako nung nakaraan ng kahapon, kagabi, ng painkiller kasi nga nag-targeted therapy ako, lumakad ako, solo lang akong bumaba ng bundok, sumakay ng bus, pagbalik nag-bus din lang ako. Sobrang hirap na hirap ako nun. Parang nung gabi, parang paghihiga ako, parang may nakadagan sa dibdib ko. So natulog ako ng nakasandal, nakatulog ako ng nakasandal. So siguro pamadaling araw na nung makahiga ako ng flat. Last Sunday, sinave ko na itong, pinashave ko na itong hair ko. Ayan, nagtutubo-tubo na uli. Hindi ko lang sure ngayong July next month. Kasi guys, may bago akong treatment. Isang radiotherapy na 15 session yon, 15 cycle. Isang Nakita ko naman yung paper, it's like a targeted therapy, pero iibahin nila yung medicine. So parang ano daw yun, half chemo, half targeted. So hindi ko sure. Nakita ko naman sa papel kasi pwedeng malalagas na naman ang buhok ko. Pero sabi naman ng iba, hindi naman sila nalagas. Kagaya dito sa baba, hindi naman daw nakakalagas yung radiotherapy at saka targeted therapy ng hair. So tingnan natin ngayong July if maglo-lose hair, losing hair na naman tayo. Sana hindi na. Rin magdepende lang sa mga chemo, sa mga treatment ko kasi yun nga yung first time na nag-chemo ako. After that, then examine, examine, hindi nawala ang cancer, hindi nawala ang tumor. So, another treatment na naman. So, parang nagdepend lang ako sa gamot na hindi naman niya kinaya agad-agad. Magbabagong treatment na naman tayo. Ayoko sanang tanggapin yung radiotherapy, guys. Kasi nga, napakahirap. Kawawa naman ang aking katawan at aking organ. Iniisip ko baka hindi ko kayanin, hindi kayanin ako, pero nilalaksan ko yung loob ko, bina-vice versa ko yung mental, ano ko, yung mindset ko na kaya ko yun, kakayanin ko. So, kailangan ko lang kumain ng marami, kumain ng masustansya, uminom ng maraming tubig at exercise. So, parang yun na lang din yung nilalaban ng katawan ko, kumain, kumain ng kumain at uminom ng maraming tubig para may lakas ng katawan natin, guys, may panlaban sa treatment. Para manalig ka lang, nananalig na lang ako, kaya kinakaya ko kasi andyan si God. Ayan, alam ko naman na hindi ako pababayaan ni God, pero kailangan may gawin din ako para sa sarili ko. Kasi ayoko nang magpangatlo pa. Sabi ko nga sa sarili ko, tsaka dito sa kanila, if ever, wag naman sana, if ever na hindi pa rin mawala, ayoko na. So, mag-i-stop na ako sa pangalawang gamutan. So, ayoko na kung may makikita o may ooperahin na naman. Ayoko na rin. Kasi, hindi ko na ma-enjoy yung buhay ko eh. Parang dun humihina o tayo-tayo ang katawan ko. So, may gagawin na lang ako para sa sarili ko. Para malabanan ko yung sakit, para lumakas yung immune system ko, para hindi ako basta-basta gupuin ng sakit. Pinagdarasal ko sana talaga mawala na ito after ng pangalawang gamutan. Yun guys. Mahaba-habang gamutan, 14 targeted therapy. So yung kahapon yung targeted therapy ko, yun yung old na targeted therapy na hindi naman nadala ang ano ko, ang cancer ko, hindi siya nawala. So 9 cycles yun guys. Kaya naman, wala naman masyadong side effect. Yung chemo lang talaga at saka yung mga injection. So aalamin ko ngayon 20 kung yung targeted therapy na yun na half chemo, half targeted, If kailangan ng injection ng mga gamot na injection sa tiyan na 5 days, pag ganun parang sobrang hirap. Aayawan ko yung radiotherapy. Pag ang nangyari dun sa isang treatment ko eh may 5 days injection sa tiyan, yun yung nagpapahirap sa akin eh. Talaga hindi ka makakakain, hindi ka makakainom. Talagang igugupo niya, i-ano niya talaga yung katawan mo, pahihinain niya. So, pag ganun yung nangyari, hindi ko tatanggapin yung isang treatment. Okay na ako dito sa ano, sa targeted therapy na half chemo, half targeted. Ito lang nila, syempre ng mga doktor, pagalingin ka, gamutin ka, pagalingin ka. Pero hindi na, the rest na yung hirap ng katawan mo, hindi na nila alam yun. Hindi na nila ramdam yun. Basta ang gusto nila, pagalingin ka nila o ano, whatever, ano pa man ang maging resulta sa iyo, ang gusto lang nila gagamutin ka, pagagalingin ka. Pero alam naman natin na ang gamutan sa cancer eh, hindi naman yung cancer ang nakakamatay, kundi yung gamot, yung gamutan. Kakayanin ba ng katawan mo? Kakayanin ba ng organ mo? O hindi? Kasi pag hindi kinaya ng organ mo, pag hindi kinaya ng katawan mo, mamamatay ka. Yun. Kaya nga ipapapirmahin ka, ipapasahin ka dun sa may papasahinan sa'yo. Kasi pinapaliwanag naman nila na pwede kang mamatay sa mga treatment. Pwede kang mabuhay o mamatay sa mga treatment. Yan, kung kakayanin mo. So, depende nga sa katawan ng tao. Depende sa'yo. Kung malakas ang fighting spirit mo, kung malakas ang loob mo, lagi kang positive, kakayanin mo. Pero pag yung parang, ano, mahina na yung katawan mo, mahina pa rin yung pag-iisip mo, puro negative ka, mamamatay ka nga, guys. Hindi ka gagaling, mamamatay ka. Kasi sa tuwing ituturok nila yung gamot sa'yo, tapos yung takot ang mararamdaman mo, yun, manghihina ka ng husto. Pero ako kasi ang ginawa ko, naging positive lang ako. Every time na pupunta ako sa chemotherapy center, very excited ako. Kasi ang nasa isip ko, matitreatment na ako, gagaling ako. Yun. Yun guys, kasi yung iba kasi ang tama sa kanila, parang kilig na kilig na sila, nervous na sila pag nandun na sa chemotherapy day center. Kaya yun, hindi nila minsan kaya, naka-wheelchair sila, hinang-hina sila, nakahiga sila. So, awa ng Diyos, binibigyan ako ng lakas ng loob, lakas ng katawan, na kaya kaya ko. Salamat guys sa inyong support. Ayan, hinihintay-hintay ko lang talaga to, ilang araw na lang. Friday ba ang 20, June 20, parang Friday. So, tatanggalin na nila. Ito guys, sobra ang ano. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung anong rain. Ayan, nandun. So, nilalagyan ko siya ng bag kasi ang pangit siya na palawit-lawit. Naglalakad ako.
Ayun, chine-check-check ko din kung nag-black ba siya o nagbara. Minsan kasi guys, nagbabara. Date next time. Thank you guys at ingat kayo palagi. Ingatan niyo inyong mga sarili. Pambuhay ko guys. Alam ko matagal pa ang buhay ko. May mga kasabayan ako na talagang hindi na kinakaya na, hindi na kaya ng katawan, nag-i-stop na ng treatment at uwi na ng Pinas. Pero alam ko sa sarili ko, kaya ko pa. Laban lang. Positive. Prayer lang guys. Ayan. Pero ano, natutuwa naman ako kasi mga friends ko yung mga nakakita sa akin na sinasabi nila na, oh, ka-opera mo lang kahapon, parang walang nangyari, ayan ka na naman, lakad-lakad dito. Yun, sa tingin lang nila sa akin, sa physical kong appearance, okay ako. So, natutuwa naman ako doon kasi parang hindi naman talaga ako mukhang may sakit na may sakit, na hirap na hirap sa aking karamdaman. Hindi ganun guys. Kaya natutuwa ako pag ganun yung sinasabi nila sa akin, oh, kung hindi ka kalbo, kung hindi ka lang kalbo, hindi ka namin makikitang may sakit. Ganun guys yung impression nila sa akin. Yun. Awa ng Diyos, kinakaya. Kaya lang laban guys.